Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay katanungan naman ni Jeff. Ito ang kanyang tanong. Ask ko sana kung kasama sa ground na mapunta sa ama yung illegitimate na bata kung ang kapatid ng nanay ng bata ay mga adik. Pwede ho bang mapunta sa ama ng bata? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang kunin ng ama ng illegitimate na bata kung ang mga kapatid ng ina ng bata ay mga adik? Alam natin na ang mga anak sa labas ay dapat na nasa ilalim ng parental authority ng kanilang ina dahil yan ang nakasaad sa Family Code. Pero may mga instances na ang parental authority ay babawiin o tatanggalin sa ina gaya ng hindi niya inalaga ng bata, pagkakulong sa droga, pagmamaltrato sa bata, imoralidad, kabaliwan, o kaya'y kawalan ng trabaho, kapabayaan, at pag-abandona sa bata. Dito sa ating binanggit, isang batayan ay pagkakulong sa droga. Pero ang tinutukoy dito ay ang pagkalulong ng droga ng ina ng bata, hindi pagkalulong ng droga ng kapatid o yung mga kapatid ng ina ng bata. Pero ipagpalagay natin na nalulong sa droga ang ina ng bata. Ibibigay ba ito sa ama ng bata, ang parental authority? Ang batas ay nagbigay kung sino ang may substitute parental authority kung hindi karapat-dapat ang ina. Ang Article 216 ng Family Code ay nagtalaga ng mga tao na may kapalit na parental authority o yung tinatawag nating substitute parental authority sa bata. Kapag unfit o hindi karapat-dapat ang ina ng bata, ang nabubuhay na lolo at lola sa mother side, sila yung may substitute parental authority. Kung unfit naman ang mga grandparents, hindi sila karapat-dapat, ang susunod na may substitute parental authority ay ang pinakamatandang lalaki o babae na kapatid ng bata na dapat nasa 21 pataas na taong gulang. Kung hindi karapat-dapat naman ang kapatid ng bata, Ang actual na tagapag-alaga ng bata na higit na 21 years old. Ngunit, ang mga korte ay maaaring magtalaga ng isang guardian o tagapag-alaga ng bata kapag it is the best interest ng bata. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!